Manong, pasundo po ako. Malapit-lapit na rin akong bumaba. Sabi ko kay Manong Teroy sa telepono, mga bandang 2:00 ng hapon. Muli akong napabalik sa probinsya dahil sa mga bilin ni tita sa pinapagawang bahay at dahil ako rin ang humahawak ng perang gagastusin. Ipinagkatiwala ito sa akin ni tita, kaya naman hinding-hindi ako tatanggi sa kanyang mga kahilingan. O siya, sige iha, papunta na rin ako dyan. Ilang minuto pa ang lumipas ay narating din namin ang bus station kung saan ay tanaw na tanaw ko na ang van. Nasa tabi nito si Manong at hinihintay ang aking pagdating. Agad ko nitong sinalubong at kinuha ang aking mga gamit. Nagmamadali niyang sinakay ang aking mga gamit at kaagad na umalis. Oh, nagmamadali ka ata, Manong? Tanong ko rito. Oo, iha. Tumutulong kasi ako rin sa farm ng tita mo. Doon rin muna ako natutulog dahil maaga kami nagigising para magtrabaho. Kailangan ko makabalik agad pagkatapos kitang sunduin. Oo nga pala. Sige Manong, may mga nagtatrabaho ba sa bahay ngayon? Meron iha. Ikaw na munang bahala dun ha. Babalik ako agad pagkatapos ko sa farm. Ah, sige Manong. Pagdating namin sa bahay, ay inalalayan muna ako ni Manong para maiakyat ang aking mga gamit. Matapos nito, ay agad itong nagpaalam para makaalis na. Saglit ako nagpahinga at bumaba para matignan yung ginagawang bahay sa likuran. Sumilip muna ako sa bintana. Napansin kong tatlo lang silang nagtatrabaho. Gusto ko sana silang puntahan, ngunit nagdadalawang isip ako dahil sa suot kong damit. Dahil summer na at sobrang init, naisipan kong magsuot ng puting sando at maiksing short lamang. Pareho itong hapit sa aking katawan at kitang-kita ang aking kaseksihan. Ngunit kailangan ko itong makita para malaman naman ni tita ang progress sa ginagawang bahay. Hi ma'am, nandito pala kayo. Bati sa akin ni Kuya Enteng, isang trabahador. Hi kuya. Oo, gusto ko ring makita tong ginagawang bahay. Gusto ring malaman ni tita yung mga natapos na. Saglit na napatigil yung dalawa ring nagtatrabaho habang kinakausap ako ni Kuya Enteng. Sinusundan nila ako ng tingin, lalo na nang pumasok ako sa loob ng ginagawang bahay. Hi ma'am. Good afternoon ma'am. Bati naman ng isa. Hello mga kuya. Good afternoon din po. Agad akong kumuha ng mga litrato para maipakita ito kay tita.
Dahan-dahan akong lumapit kay Kuya Enteng para maibilin sana yung mga gustong mangyari ni tita. Habang naglalakad ako, ay may napansin akong kakaiba. Sa gilid ng aking mata, napansin ko ang pagsunod ng kanilang tingin. Napansin ko rin na titig na titig sa akin at sobrang lagkit pa nito. Humahagod ang kanilang mga mata na nakatingin sa akin. Ganito rin ang aking napansin noon sa tuwing maghahatid ako ng kanilang merienda. Kuya, kamusta pala dito? Tanong ko kay Kuya Enteng. Naku ma'am, nagsisimula na rin silang maghigpit dahil sa virus. Yung ibang nagtatrabaho nga, sinisita na nila. Gusto ata nilang itigil muna at pumirmi muna sa mga bahay. Eh mabuti, nakakapagtrabaho pa kayo. Sinusugal na namin ma'am para may makain kami. Humahanap na lamang kami ng ibang ruta para makarating dito. Matapos maibilin lahat kay Kuya Enteng, ay sumaglit muna ako sa loob para makagawa ng kanilang mimeriendahin. Ilang saglit pa, pagkatapos kong makagawa ng merienda, ay agad akong bumalik sa kanila. Hindi naman madali ang trabaho nila, kaya kailangan mabusog din sila ng husto. Dinagdagan ko na lamang ang kanilang makakain, pati na rin ang inumin. Mga kuya, magmerienda muna kayo. Sabay lapag ng tray sa malapit na upuan. Uy, salamat ma'am. Sagot nila sa akin. Oo nga pala ma'am, bibili ako ng semento. Baka sa mga susunod na araw, magsasara na sila eh. Bibili lang ako para may magamit. Wika sa akin ni Kuya Enteng. May mapagbibilhan ka pa ba ngayon, kuya? Oo ma'am, may kilala ako mapagbibilhan. Hindi pa naman sila nagsasara. Ah sige, teka kuya, at kukuha ko ng pera ha. Pagtalikod na pagtalikod ko at bago pumasok sa bahay, ay nakarinig ako ng sipol mula sa aking likuran. Hindi ko na lamang ito pinansin at dali-daling kumuha ng pera. Matapos kong maibigay ang pera kay Kuya Enteng, ay agad itong umalis para makabili ng mga materyales. Habang naghihintay sa pagbalik ni Kuya Enteng, ay napagpasyahan kong mag-sticky bake muna sa tinatrabaho nilang dalawa. Ma'am, upo ka lang muna dyan. Kami nang bahala dito. Wika sa akin ng isang trabahador. No, it's okay kuya. Huwag kayong maiilang ha. Kitang-kita ko naman na pulido yung gawa nyo. Okay sa akin yan. Naman ma'am, basta para sa'yo. Sagot naman ng isang trabahador.
Oo nga pala, ano mga pangalan niyo mga kuya? Hindi ko pa kayo nakikilala sa pangalan eh. Liberato, ma'am, pero tawagin mo na lamang akong Ato. Berto na lang, ma'am. Si Kuya Ato, 43 years old. Dad bad, moreno, at manipis na rin ang tuktok. Si Kuya Enteng naman, 40 years old na. Tamang-tama lang ang laki ng katawan. Si Kuya Berto naman ay 40 years old. Batak na batak ang katawan nito at hindi mo akalaing nasa 40 na ang edad. Siya rin ang pinakamatangkad sa kanilang tatlo. Matapos magpakilala, ay nagpatuloy sila sa pagtatrabaho. Naupo muna ako sa gilid at hinihintay ang pagdating ni Kuya Enteng. May mga pagkakataong dumadaan sila sa aking harapan. Napapansin kong tumitingin o sumusulyap sila sa akin. Ma'am, heto na po yung mga semento. Heto po yung resibo. Patakbong lumapit sa akin si Kuya Enteng habang tumigil naman sa malapit ang truck na nag-deliver ng mga bag ng semento. Ma'am, may problema tayo. Ano yun, kuya? Nagpapatigil na sila ng mga trabaho, ma'am. Sinita ko kanina nung pabalik na ako. Wala na daw munang magtatrabaho. Utos daw po ni Mayor para makaiwas sa virus. Baka bukas, ma'am, hindi na muna kami makakapagtrabaho. Oo, ma'am. Sabi din ng boss namin, baka hindi na muna kami magbukas at magbenta ng materyales. Sabi din ng truck driver. Hala, teka lang at kakausapin ko muna si tita. Wait lang, Kuya Enteng, ha? Sige lang, ma'am. Kaagad kong tinawagan si tita ngayon na nasa Cagayan pa rin. Matapos ang aming masusing pag-uusap, ay bumalik ako kay Kuya Enteng para masabi ang gustong ipagawa ni tita. Kuya, paano ito? Baka daw pwede mong maisingit bukas tong awning sa gilid ng bahay. Itong bahay daw na pinapagawa, ayos lang daw po muna na mai-hold. Pero itong awning sa malaking bahay, baka pwede pong matapos na. Kayang-kaya ng isang araw, ma'am. May frame naman na pero ang problema, yung pagpasok namin, ma'am. Sa kabilang bayan kasi, manghuhuli na sila ng mga lalabag, ma'am. Sige na kuya, please. Mainit kasi ngayong summer, kuya. Hindi niyo ba pwedeng maisingit bukas? Ma'am, gustuhin man namin. Natatakot naman kaming mahuli, ma'am. Hindi lang kasi si titang may gustong matapos itong awning. Kahit ako, dahil tuwing summer, ay tumatagos yung init ng araw pagpasok sa bahay. I can't stand too much heat din kasi, kaya gusto ko matapos na ito. Bibigyan ko na lamang kayo ng bonus bukas, kuya. Dito na rin kayo kumain bukas. Baka pwede naman nating magawa ng paraan yan. Saglit kaming natigilan at nagkatitigan ang tatlong trabahador. Teka lang, usap lang kami, ma'am. Sabi ni Kuya Enteng sa mga kasama. Bumalik sa pagtatrabaho ang dalawa.
Heto mama, yung pera, kahit walang bonus ma'am, magtatrabaho kami kasi matino naman kayong kausap. Wala na sanang merienda pero pinapakain niyo pa rin kami. Pero kung pagbibigyan niyo yung pabor namin, papasok kami bukas. Kami na ang bahala kung papaano makalusot sa mga checkpoint. Anything kuya, tell me. Gusto ko lang talagang matapos ito. Bigla akong inakbayan ni Kuya Enteng at dinala sa loob ng malaking bahay. Ma'am, ang katotohanan dyan, matagal ka na naming natitipuhan. Baka naman. Saglit ako natigilan, kasunod ang mabilis at malakas na kabog ng aking dibdib. What? Seryoso ka ba, kuya? Oo ma'am, tsaka kasalanan mo rin. Lagi kang nakasuot ng ganyan eh. Nung una, naghatid ka pa sa amin ng merienda. Na napaka-sexy mo. Lalaki kami. Eh talagang iba ang aming nararamdaman. Natural lang natatalaban kami. Napansin ko naman ang biglang pamumula ni Kuya Enteng. Pabor lang namin yun, ma'am. Kung tutuusin, lugi talaga kami kapag pumasok kami at mahuli rin lang. Pero ano lang ba naman yung gusto namin? Kapalit ng pulidong trabaho at kagustuhan mong matapos yan. Di ba, ma'am? Mabigyan lang ba kami ng pagkakataon na hindi namin pagsisisihan? Pinisil-pisil ni Kuya Enteng ang aking balikat. Hinawi rin nito ang aking buhok habang ako'y tahimik na nag-iisip. Kung tutuusin, sabi ko sa sarili ko, wala naman talagang ibang paraan. Humihingi ng pabor itong mga pulidong nagtatrabaho at talaga namang aalanganin sila dahil baka nga naman masita sila o malala pa. Mahuli kapag lumabag sa utos. May isa pang sumagi sa aking isip. Gustong gusto ko talagang makaranas ng ganun sa ginagawang bahay or construction site. Ewan ko. Pero talagang nagiinit ako kapag naiisip ko yung mga bagay na yun. Hindi ko naman ito tinatanggi. Aminadong aminado ko rito. Ano ma'am? Yun lang ang gusto namin. Gagawa at gagawa kami ng paraan. Kung hindi naman ma'am, eh okay lang. Pero hindi naman matatapos yung gusto mo. Pahabol pa nito sa akin. Tinitigan niya ako ng matagal. Tila ba, pilit niya akong kinukumbinsi sa kanilang kagustuhan. Wala rin namang ibang paraan kaya... Okay kuya, deal. Nagliwanag ang mukha nito sa tuwa. Ang ekspresyon ng mukha nito ay mas lalo pang nasabik matapos akong pumayag. Wow! Talaga ma'am? Hindi ka magsisisi ma'am. Tara, para masabi natin kay Ato at Berto. Agad ako hinawakan ni Manong sa braso at dinala sa ginagawang bahay. Todong ngiti ito habang papunta kami kina Kuya Berto at Ato. Ngiting tagumpay eka nga nila. Ngiting may nahuling malaking isda. Ato Berto, hali muna kayo dito. May sasabihin sa atin si Ma'am.
Agad na tumigil ang dalawa sa pagtatrabaho at lumapit sa amin ni Kuya Enteng. So, may nasabi sa akin si Kuya Enteng tungkol sa inyong tatlo. Marahil alam nyo na yun. Pumapayag na ako pero may mga kondisyon. Napangiti ang dalawa at napatitig ng husto sa akin habang ako ay nagsasalita. Tapusin niyo yung awning, please. Bukas, gusto ko na matapos na yan. Walang problema, ma'am. Sabi ni Kuya Ato. Maaga kaming papasok bukas, ma'am. Huwag kang mag-alala. Sagot din ni Kuya Berto. Pangalawa, sana bago matigil itong pagtatayo ninyo ng bahay, maayos niyo muna yung mga gamit dito sa likod. Please, pakiayos at pakilinis na rin. Ayoko nang makalat at marumi. Sabay-sabay na napatango ang tatlo. Pangatlo, bukas, ibibigay ko yung gusto nyo. Pagkatapos nyo magtrabaho, pwede kayong gumamit ng bathroom dito sa bahay para makapagligo. Eh ma'am, paano si Teroy? Baka makita tayo nun. Tanong ni Kuya Enteng. Don't worry, doon siya sa farm matutulog. May inaasikaso kasi sila doon kasama yung pinsan ko. Hindi yan problema. Walang problema, ma'am. Bukas tapos na to. Dapat lang, kasi kapag hindi nyo natapos lahat ng bilin ko, walang makakatikim. Matapos naming mag-usap, ay nagsibalik na agad sila sa mga trabaho, ganadong-ganado, dahil sa binitiwan kong pangako. Kinabukasan, alas 6 pa lang ng umaga, ay nagsidatingan na nga silang tatlo. Karaniwan ay alas 7 or alas 8 sila dumarating. Talagang tinutuon nila ang kanilang pangako na maagang papasok dahil marami pa silang dapat tapusin. At syempre, para sa aking naipangako. 9:30 a.m., naghanda ko ng kanilang merienda at agad silang tinungo. Naabutan ko sila sa loob ng ginagawang bahay at nagpapahinga na rin. Ang iba ay umiinom ng tubig dahil sa sobrang init ng panahon. Mga kuya, merienda niyo po. Nilapag ko ito sa mesa. Wow, salamat ma'am. Ma'am, wala bang patikim dyan? O kahit pasulyap lang. Hirit ni Kuya Berto. Uy, di ba mamaya pa? Maghintay muna kayo. Trabaho muna, bago yun Kuya Berto. Bigla siyang tumayo at nagtungo sa aking likuran. Hinawakan nito ang aking mga balikat. Sige na ma'am, pampagana lamang sa trabaho. Konting pangpalakas para sa amin. Ano bang gusto niyo kuya?
Hinawakan ko ang kamay ni Kuya Berto na ngayon ay nasa aking balikat. Iniyapos ko ito sa aking bewang. Agad ring tumayo sila Kuya Ato at Kuya Enteng. Pinalibutan nila akong tatlo. Kuya, mamaya na lang. Hindi na kami makapaghintay, ma'am. Saglit lang naman to. Ani ni Kuya Ato. Kaya naman, pinagbigyan ko ang kanilang kagustuhan. Bandang 4:00 ng hapon, ay natapos naman nilang lahat ang aking bilin. Tapos na rin ang awning, pati ang aking pinagliligpit at pinapaayos. Ngayon ay nagpapahinga na sila at naghihintay sa aking susunod na gagawin. Wow! Good job mga kuya. Ayos ba, ma'am? Tanong ni Kuya Enteng sa akin. Oo, pulidong pulido. Hindi bale, at bibigyan ko talaga kayo ng bonus. Sinabi rin kasi ni tita kaya huwag kayong mag-alala. Papaano, ma'am? Tapos na kami. Baka naman pwede na tayo mag-umpisa. Chill, kuya. Maliligo muna ako. Maligo na rin kayong tatlo tapos hintayin niyo ako dyan sa loob ng ginagawang bahay. Yes, ma'am. Sabi ni Kuya Enteng. Isa-isa silang pumunta sa loob ng ginagawang bahay dahil may gumagana namang paliguan roon. Ako naman ay saglit na kumuha ng tuwalya at muling naligo at naglinis ng aking katawan katulad ng aking naipangako. Bibigay ko ang kanilang kagustuhan kapalit ng kanilang pagpasok at pagtatrabaho. Matapos kong makapaligo, ay agad akong pumanhik para makapagpalit ng damit. Saktong-sakto naman ang pagpasok ko sa kwarto dahil tumatawag itong si Manong Teroy. Gabi na raw siyang darating dito sa bahay dahil marami-rami pa daw silang inaasikaso sa farm kasama ang aking pinsan. Ayos to, sabi ko sa aking sarili. Mas marami kaming oras na pagsasaluhan sa isang mainit na hapon. Ilang saglit pa, matapos makapagbihis, ay agad akong bumaba at nagtungo sa ginagawa nilang bahay. Naabutan ko silang nakaupo malapit sa lamesa kung saan ko pinatong ang kanilang merienda. Wow, ang ganda mo naman, ma'am. Bulalas ni Kuya Ato. Kuya, harangan mo muna ng plywood itong pintuan para walang makapasok at makakita sa atin. At sa mga oras na yon, ay binigay ko nga ang kanilang kahilingan. Tuwang-tuwa ang tatlo. Hinayaan naming pakawalan ang nararamdaman namin sa isa't isa.
Tuluyan kaming nahulog sa kumunoy ng pagkakasala. Halata ang pagkauhaw ng bawat isa. Wala na kaming pakialam ng mga oras na yun dahil na rin sa panggigigil at sandali pa ay pare-parehas kaming hingal. Wala kaming imikan nang marating naming pare-pareho ang dulo. Matapos nun ay binigay ko na rin ang kanilang mga bonus. Siya na lamang daw ang magbibigay kila Kuya Ato at Enteng at muling babalik kapag pwede na uling magtrabaho. Kinagabihan, nakatanggap ako ng tawag mula sa aking mister na si Saver. Binalita niya sa akin na baka mahirapan ako makauwi dahil sa pinapatupad na enhanced community quarantine dahil dito sa salot na CCP virus. Maging ang transportation kasi ay lilimitahan. Tinawagan ko agad ang aking pinsan para kamustahin ang lagay ng transpo dito sa probinsya. Kumpirmado nga na mahirap nang makauwi, maging ang kanyang asawa na luluwas na sana ng Maynila ay hindi nakaalis dahil suspindido pati ang mga biyahe ng bus. Wala kami magawa ng mister ko kundi magdesisyon na dumito muna ako hanggang matapos ng ECQ. Saktong-sakto ang dating ni Manong Teroy matapos naming mag-usap ng aking asawa. Pero may kasama itong umuwi ng bahay. Oh, Manong Jose, anong sadya mo? Tsaka bakit ang dami mong dalang damit? Hapong-hapo ang matanda sa pagbubuhat ng kanyang mga gamit. Nakakunot noo pa. Ngunit nang mapatingin to sa akin, ay biglang umaliwalas ang itsura na to. Pilit pang nag-ayos ng sarili. Ay, good evening po, Ma'am Colleen. Eh kasi ma'am, hindi ako nakapagbayad ng renta sa inuupahan kong bahay. Pinaalis ako ng balyenang may-ari ng bahay. Hihiram sana ako kay Teroy. Kung wala ma'am, hindi rin ako makakaalis papunta sa probinsya namin. Kansilado na ang biyahe ng mga bus, ma'am. Teka, sabi ko sa sarili ko, since stranded ako dito sa probinsya, bakit hindi ko uli gawin yun? Pampalipas oras lang. Total, magtatagal pa naman ako rito. Pasimple kong sinenyasan sa kusina si Manong Teroy habang naghihintay sa sala si Mang Jose. Manong, dito mo na lamang muna patuluyin si Manang Jose habang wala pa siyang pambayad. Aba, okay lang ba sa'yo, iha? Nakikisuyo nga kanina eh kung pwedeng dumito daw muna. Oo naman, Manong. Yun na lang, marami naman siyang alam na gawin, hindi ba? Makakatulong pa siya dito. Matapos namin mag-usap, binalikan namin itong si Mang Jose at kinausap tungkol sa napagpasyahan namin. Talaga ma'am? Okay lang po ba? Hindi po ba nakakahiya? Pinaupo ko si Mang Jose sa sofa at dahan-dahan ako lumapit sa kanya at tumabi rito. Oo naman, Manong, dumito ka muna. Total, naka-quarantine din tayo. Huwag mong isipin yung bayad. Basta may makakasama at makakatulong lamang ako dito sa bahay, eh ayos na yun. Sabay tapik sa kanyang hita.
Wala akong pagtutol dyan, Ma'am Colleen. Maraming salamat. Halika na. Dalhin na natin yung mga gamit mo sa kwarto, Jose. Pag-anyaya naman ni Manong Teroy. Tumango itong si Mang Jose. Pagkatapos ay agad silang nagtungo sa kwartong kanyang pansamantalang tutuluyan. Napakaraming tumatakbo ngayon sa aking isipan. Marahil ay epekto ng pagkaka-stranded ko dito sa probinsya. What if? Puro what if ang naglalaro sa aking isipan. Umandar na naman ang aking maharot na imahinasyon at iniisip kung anong magiging kalabasan kung sakaling magawa ko ito. What to do next? Kagatlabi ko silang pinagmasdan habang papunta sa kwarto. Marahil gusto ko maulit-uli yun. Sabi ko sa aking sarili. Kinabukasan nga ay nagluto ako ng aming pagkain. Kinatok ko sa pintuan si Manong Jose para makakain. Agad naman itong binuksan ang pintuan. Nakita ko ang pagtingin niya sa akin. Mang Jose, tara kain muna tayo. Wika ako dito. Ah, o siya, sige. Tara, kain muna tayo. Bumaba na nga kami at kumain na sa kusina. Habang kami kumakain, tinitignan ko si Mang Jose sa mga mata niya. Parang nahihiya pa ito ng bahagya sa akin. Kaya naman, kusa na akong lumapit dito. Tumabi ako sa kanyang upuan. Ah, Mang Jose, bilang kapalit ng pagtira mo dito sa bahay, pwede ba natin gawin ang bagay na yun? Tanong ko rito. Saglit siyang hindi nakapagsalita at maya-maya ay tumango rin. Agad niya akong hinawakan sa aking mga braso. Tinitigan ang aking mga mata at dahan-dahan ay lumapit ang mga labi niya sa akin. Hindi ko alam kung bakit ko ginagawa ang bagay na ito. Pero gusto ko ito. Gusto kong mangyari ito. At sa mga oras na iyon ay nangyari nga ang bagay na iyon sa amin. Wala akong pinagsisihan sa mga nangyari sa akin dito sa probinsya. Dahil talaga namang nag-enjoy ako sa lahat ng nangyari sa akin dito.